Bukas na ibinabahagi ni Kris Aquino ang kanyang pinagdaraanang sakit na lupus. Ito ay isang kondisyon na kung saan inaatake ng katawan ang sarili nito. Ang ilang mga simtomas ng lupus ay mabilis na pagkapagod, pananakit at pamamaga ng kasukasuhan, paulit-ulit na lagnat na walang malinaw na dahilan, pantal-pantal lalo na pag naarawan, at paglalagas ng buhok. Kapansin-pansin din sa mga pasyenteng ito ang tinatawag na butterfly rash o pamumulang hugis paru-paro na makikita sa pisngi. Kung meron ka ng mga nasabing sintomas, kumonsulta sa doktor para magpasuri. Rheumatologists ang tawag sa mga espesyalista para sa ganitong uri ng sakit. Dito sa ating bansa ay may samahang The Hope for Lupus Foundation na nagbibigay suporta at pag-asa sa mga pasyenteng may lupus at sa mga pamilya nito. Posible bang lupus na ang iyong nararamdaman? Ipa-health check mo na yan!